Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng rosas. Noong unang panahon, may isang dalagang si Rosa. Siya ay maganda, ngunit kilala sa kanyang tapang at pagiging palaban. Isang datu ang nagnanais na siya ay maging asawa. Ngunit tumanggi si Rosa dahil nais niyang maging malaya. Nagalit ang datu at pinilit siyang kunin. Nagdasal si Rosa sa mga diwata upang siya'y iligtas. Dininig ng mga diwata ang kanyang panalangin. Bigla siyang nagbago at naging isang halaman na may pulang bulaklak. Binigyan din ito ng tinik upang ipagtanggol ang sarili laban sa masasamang kamay. Simula noon, ang rosas ay naging sagisag ng tapang at tunay na kagandahan. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!